pagbalik sa bahay, si Maymay may hinirit kay Kuya. Kuya, kahit ito lang. O, kuya, kahit ito lang. Maymay. -may. Pa, Kuya. Bakit mo hawak-hawak ang litrato? <laughs> <laughs> ang matagal ko na po siya hindi nakikita. <laughs> Bakit nakikita mo ba siya natin? Hindi, sa picture lang. <laughs> <laughs> eh, hindi ba katabi mo na siya? Kuya. <laughs> gusto. Oh yeah. oh gustong gustong gusto, kuya. <laughs> kuya, sige na po. <clears throat> Ibibigay ko sa'yo yan. Ay, po. Sa isang kondisyon. Yes po, kuya, kahit ano. Kahit ano? Kahit What? ano. Kaya naman si kuya, binigyan ng extra hamon si Maymay. Kinakailangan mo na makabuo ng isang buong Rubik's Cube. <laughs> oh, <laughs> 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 oh, <laughs> Sasaktan ako. Kahit one side, lang, puya, <laughs> um, one side po, kuya, 20 seconds. Ay, 50 seconds. Sinabi mo na, 20 seconds. 20 seconds po dahil gustong tulungan si Maymay, hinanda na ang Rubik's Cube na gagamitin niya para sa kanyang hamon. No, no, no. You have to trust me, okay? Handa na ba? Handa na po, kuya! Ready, go! Kuya, tapos na po! <laughs> akala nyo, may iisahan si Kuya. So, pagbalik sa bahay, si Maymay may hinirit kay Kuya.